Yung moment na nakita mo siya sa di inaasahang pagkakataon. Yung bigla siyang titingin sa'yo, ngingiti, at sesenyasan kang lumapit. Yung itatanong mo sa kanyang,
Ako ba? Ako ba ang sinapalapit mo?
yung tatango siya sa tanong mo. Yung masaya ka dahil napansin ang nakakasuya mong muka. Yung hakbang ka papalapit sa kanya, bawat hakbang mo sumasabay yung tibok ng puso mo sa hininga ng aso sa tabi mo. Yung palapit ka ng palapit sa kanya, na nalalanghap mo na yung pabango niya na nabili niya sa Watson. Watson, baka naman. Nang biglang, "Kuya, pasakay po." Boom! Anong ginagawa mo? Di pala ikaw ang sinesenyasan kundi yung tricycle driver sa likod mo. Ano mararamdaman mo ngayon? E di guguho ang mundo mo, matutunaw ka na parang kandila, na parang babagsakan ka ng dalawang elepante sa tuktok mo at didikdikin ka ng tatlong malalaking bato. Sakit, di ba? Oo, yan ang napapala ng taong advance mag-isip. Minsan, preno-preno rin, lalo na pag di ka naman ganun kasigurado. February 14 na naman! Valentines Day na naman! Nagpapanik na naman yung mga single na katulad mo. Walang nabago, puro China-China oil ka pa rin. Sa comment mo sa Facebook, bro. Kaya binavirus ka na ng nakaka-China oil mo eh. Ano daw?
Give me one more chance, bro. Promise, magkaka-girlfriend na ako.
Yan din sinabi mo last year. Wala. Nga nga. Puro asa ka pa rin. Puro baka sakali. Tatayo ka na naman sa harapan ng salamin at tititigan ang sarili mo with matching self-pity pa. At sasabihin mo sa sarili mo,
Nasaan na? Nasaan na ang katarungan? Human rights, baka naman. Nasaan na ang pito-pito? Ba't nawawala ang malupitan kong sex appeal?
"Give me a break, bro. Wala ka nun. Kanta ka na lang ng kanta ni Justin Bieber. Love Yourself. Sure ka, hindi ka masasaktan. Tapos, isuot mo to, bro."
Ano yan? Huawei Cup?
Hindi. Bakit hat? Para sa mga sangkaterbang tanong mo kung bakit. Nung umulan kasi ng kabaduyan, yung kaibigan mo na naligo sa ulan at di pa nakontento, nagdala pa ng sabon. Kaya yan, look what happened to you, bro. Parang awa, change your way, bro. Last year hanggang ngayon, paghawi pa rin sa mga magsyotang naka-couple shirt na nakasalubong natin ang hugot mo.
Pambabato pa rin sa mga couple sa People's Park ang trip mo. Hi, Valenzuela People's Park. Baka naman. Kailangan mo na mag-step up, bro. Tapos, tignan mo rin tong dinidiskartehan mo. Look closely, bro. Look closely. Diyosa yan na parang anghel na bumaba sa langit. Masdan mo rin ha. Para rin yung prinsesa na di pwedeng dapuan ng langaw. Para yan ang hinulma ng portrait ni Mona Lisa. Kaya perfect. Ang kinis-kinis niyan. Magagasgasan yan sa'yo, bro. Promise. Parang awa. Tignan mo, bro. Paano ka naman kasi magkaka-girlfriend yan? Eh, ang dugyot-dugyot mo! Anong petsa na di ka pa naliligo? Toothbrush mo, 3 months na, brand new pa rin. Tope ka na, ang bantot-bantot mo pa. Kaya pag lumapit ka sa crush mo,
Ay, crush.
patay na. Magkakaroon ng 5 kilometers danger zone. Pati yata coronavirus magkakasakit sa iyo eh. Kaming walang kamuwang-muwang sa krimen mo, apektado. Walang silbi ang face mask sa power mo, bro. Payo ko sa'yo, bro, mag-face mask ka. Yung face mask na may mukha ni Piolo Pascual. Pero full face. Pero don't worry, bro. Meron ka naman pwede maging trabaho this Valentines Day eh. Pero bago ko bigay sa'yo kung ano yung list ng pwede mo maging trabaho sa Valentines Day, bisitahin nyo muna yung channel ko, please. Yun na rin yung bell button para naman ganahan yung cuteness ko. Dito sa channel ko, I promise to keep you entertained. Okay, balik tayo sa banyo. Ay, sa istorya pala. Kala ko natatay kayo eh. O, eto na, eto na, eto na. Eto na, pwede mo maging trabaho sa Valentines Day. Una, taga-bitbit ng pagkain. Pangalawa, taga-picture o taga-video. Pangatlo, tagahawak ng flowers. Pangapat, kasabwat sa surprise. Panlima, taga-ayi. Yan ha, nilagyan ko pa ng presyo para hindi ka na mahirapan mag-isip. Pero huwag ka mag-alala, bro. Di pa naman huli ang lahat. Ikaw lang kasi ang nasa huli. Malaki pa naman ang pag-asa mo. Sa fairy tales nga, may Beauty and the Beast naman eh. Pakis ka lang sa isang princess, pwede ka na maging prinsipe eh. Oops. Ayun mga monsters, salamat sa pagbisita at panonood nyo sa kalokohan ko ha. May sense naman, di ba? Pero kung wala, edi wow, ikaw na ang may sense. <laughs> Share nyo rin yung kwento nyo sa comment. Mahilig din ako magbasa eh. Promise, babasahin ko yun. Basta, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe ha. Bahala kayo, kayo rin. Mamimiss nyo ako. I miss you.